Naalala nyo pa ba ini didi mga amigo? Yan. Ito yung ano, tapunan ng basura noon dito, pero ngayon may mga bahay na. Ayos ano? Yan. Gandang morning na naman mga amigo. Ayan, nandito tayo ngayon sa Barangay Maingaran, Masbate City. Dito naman tayo gagala-gala at syempre dito naman tayo mag-iikot-ikot naman mga lodi. Ayan oh. Welcome to Barangay Maingaran. Ayan, nasa tulay na tayo mga lodi. At syempre, marami palang ano dito mga amigo, mga junk shop din dito sa Barangay Maingaran. Ayan oh. Puro junk shop yan mga amigo. Sa mga naghahanap ng junk shop yan, dito punta kayo sa Barangay Maingaran, ang daming junk shop dito. Ayan oh. Dati nag-iisa lang yung junk shop dito mga lodi. Pero ngayon, ang dami na. At syempre, malapad na rin yung kalsada dito. Hindi katulad noon na napakakitid. Ayan. So dito naman tayo mag-travel para naman makita natin kung ano yung mga pagbabago dito. At syempre, nakita naman natin na meron na nagbago yung kalsada. Maganda na at malapad pa. Wow, sana all ano. Laging maganda. At ito, ito yung mga bahay nyo. Tingnan nyo na lang mga amigo. At nga pala, kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ayun oh. May mga bangus na binibinta mga lodi. Yan, baka gusto nyo ng bangus, punta lang kayo dito. At habang nagta-travel pala tayo mga amigo, shoutout nga pala kay Benji Lubitanya, Lubitanya family na taga Placer, mega shoutout. At kay uh, Electro Biker T V, mega shoutout. At kay Kibrom. Yan, mega shoutout sa inyo mga amigo. Thank you sa suporta ano. At pagdating natin dito mga lodi, inaayos yung kalsada. Wow, talagang pinapalapad ano. At lalong pinapaganda. At sana tuloy-tuloy na yung pagpaganda ng kalsada natin ano. At wala na sana tayong madadaanan na mga sira na mga kalsada o na ano. Adi gali natin mga taga Masilco, shout out, brand out na naman kaya inaayos ang poste <laughs> mga amigo. <laughs> Ayan. So continue tayo dito na ano na, med, uh, kitid na yung kalsada dito. Parang ang ano lang ah, ang iksi lang ng inayos ng kalsada <laughs> mga amigo. Agoy rode na ano, ini una ko pa naman lapad-lapad na ang kamino didi. So nya na lang naman tayo nakapag dito mga amigo no, sa uh, part dito. Dito sa Barangay Maingaran. At syempre papunta tayo sa Barangay Asid. Tingnan na natin kung ano yung mga kaganapan din doon. Ayan. At syempre lahat na madadaanan natin, iba-vlog natin yan mga amigo. At dito, ito na yung tulay din ulit dito sa Barangay Maingaran. Ayan no. Sana maganda na yung kalsada mga amigo ano. Kasi Lagi tayo nagra-rides. At yung mga pangit na kalsada ay talagang nadadaanan natin mga lodi. Ayan oh. So pagdating dito, okay pa naman. Wala naman, ah, okay na yung kalsada dito mga amigo, kasi noon dito ang pangit talaga ng kalsada dito mga amigo. Ayan, tapos binabaha pa itong area nito. Pero ngayon, parang inayos pa lang yung kalsada pero parang ang pangit na <laughs> naman. Oh na, no, na ini na trabaho. Dili nyo pa no para tipido ng budget. Agoy. Kaya kung puro tipid kita sa ni, oh na, ano na ini. Puro lang ito sa ni sira, tapos trabaho naman, sira. Oh, kita mo naman mga amigo. Ang pangit talaga. Aw, ini din na area, wala pa ini din naayos. Kay ang pangit talaga to mga amigo, noon pa, no? Kaya sana sa D P W H, kung magtrabaho man, ayaw nyo para tipida ang budget, no? Kay kaluluoy man ang nag-aragi, especially mga motorista naton, no? Kaya no, ang pangit talaga mga amigo. Mas maganda pa mag-rides doon sa ano, sa papuntang Placer, pa Cataingan, yan, di masalang kasi ang ganda ng kalsada doon. Pero dito, nako, yan, ang pangit ng kalsada dito. Kaya pag nag-rides kayo dito, dahan-dahan lang mga amigo kasi ang pangit ng kalsada dito. Huwag sana kayong magalit, ano? Nagsasabi lang tayo ng katotohanan kasi mahirap naman yung sabihin natin maganda yung kalsada pero nakikita sa video natin ang pangit ng kalsada. Yan, para purihin kayo, ayusin yung trabaho nyo. Sino yung masisira? Eh di kayo lang din kasi gawa nyo yan eh, di ba? Ah, kaya para hindi kayo masira sa taong bayan, ayusin nyo yung trabaho nyo mga amigo. Ayan, so pagdating dito, nagkaroon, na, nagkaroon pa rin dito ng widening. Putol-putol ata yung widening <laughs> dito mga amigo. <laughs> So dito magtanong muna tayo kay ate ng pasayan kasi masarap iulam ang pasayan mga amigo. Pira ang pasayan te? Ha? two hundred. Ang darag ko? Ang gagmay? Ha? one hundred. Okay, thank you. Ayan mga amigo, ang pasayan daw ni ate ang malaki, two hundred ang kilo, yung maliit one hundred. Wow. Ang sarap niyan mga lodi. Tinanong lang natin ano, pero hindi tayo bibili kasi nagra-rides pa tayo, no? Matatagalan pa tayo umuwi. So eto, pagdating natin dito, malapad na yung kalsada mga amigo. At syempre tulay pa rin ito ng Maingaran. Ay, hindi ko alam kung sakop pa ba ito ng Barangay Maingaran mga lodi. Comment na lang kayo dyan sa baba kung sakop pa ba ito ng Barangay Maingaran, no? Yan, shoutout na lang sa mga kababayan natin. Yan, at nga pala kung gusto nyo mag, uh, pa-shoutout, comment below para sa next vlog, i-shoutout ko kayo mga amigo. At pagdating dito, ayan, si kuya nagtulak na. <laughs> So talagang pangit talaga ng kalsada dito mga lodi. Ayan oh, kita nyo naman. Nako po.
Ayan. So itong kalsada na to, dati naayos na to eh. Ngayon ang pangit na naman. Ay nako. Sa pagtrabaho talaga yan mga Lodi. Pag tinitipid talaga yung budget, nako, ito talaga yung mangyayari. <laughs> Ay nako, kita nyo naman oh. Nako, matagal na matagal na na panahon to. Pero hanggang ngayon ang pangit pa rin. Wow. Iyay, hinano na ini. Shoutout na lang, malubak ang nami, kamino. Yan. Dapat pang magkuha mo sa mga trabahador, ito matibay. Matibay magtrabaho, hindi yung palpak ang trabaho. Kita nyo naman. Mahirap pa naman mag-rides pag malubak ang kalsada mga amigo. Ayan. So, ito hindi ko alam kung part pa ba to ng ano, Maingaran. So, ayan, continue tayo. At nga pala kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga gala, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow at mag-subscribe para kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Meron pa pa rin detachment pala nung ano ah, army dyan pala no mga amigo. Ayan. So continue tayo. Dito may binungkal na bukid. Hindi ko alam kung anong project dyan. Baka may papagawa ng building dyan mga amigo. Nga pala mga amigo, bago natin tapusin yung ating video, shoutout nga pala sa ating mga gwapong kaibigan, Nine Just Moto, Louie Labastida, Angelo Labastida, Miguel Grotas, Roel De Jesus Vlog, Yena Tagihanon at si Mylene Munoz. Sa mga naghahanap pala ng gown dyan, mura at pwede rintahan. Ito, P M nyo to si Mylene Munoz. Andito yung page niya, Migs Gown Collection. Ayan, sa mga ikakasal dyan, i-P M nyo na to kasi napakamura yung gown niya at pwede nyo pang rentahan mga amigo.
So paano mga amigo, hanggang dito na lang yung ating video at kung gusto nyo masubaybayan yung ating mga travel, mga vlog dito sa Masbate, mag-follow ka na at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na hindi pa sikat pero laos na. Bye bye mga amigo!